Bakit kaya 80% ng mga turista ay parang nabigyan ng bagong buhay pagkatapos bumisita sa Pilipinas? Alamin natin. Simula sa mga malinis na dalampasigan na hinahagkan ng asul na tubig hanggang sa mga luntiang kabundukan na nababalot ng ambon, ang Pilipinas ay isang paraiso para sa mga mahilig sa kalikasan. Isipin mo na lang ang paglalakad sa mga nakamamanghang hagdan-hagdang palayan sa Banawe, o ang pagsisid sa malinaw na tubig na puno ng mga yamang dagat sa Palawan. Damhin ang init ng araw habang tinutuklas ang mga nakatagong talon at ang malamig na simoy ng hangin habang naglalakad sa mga magagandang bundok. Bawat isla ay may kanya-kanyang kakaibang ganda, naghihintay na matuklasan. Ikaw man ay mahilig sa pakikipagsapalaran o gusto lang magpahinga at ma-enjoy ang ganda ng paligid, lahat ay makikita mo sa Pilipinas. Kaya ihanda na ang iyong mga gamit at hayaang mabihag ang iyong puso ng mga nakamamamanghang tanawin ng Pilipinas. Tuklasin ang obra maestra ng kalikasan ngayon na.